1 minute and 30 seconds. Oh, kabo gid Jive. What?
Gago bilang kita.
Mo na siyang crater. Mo na siya dira.
Morning crater.
Dira na mo gihulog si Harrison.
Asa zoom ani Jive?
Ila zoom na, basta video.
Gwapo tong dito sa Pikas, oh.
Pag mahulog mo dira, patay mo kasiyupon mo sa ansa.
Video ko Drison.
Oh, sige ay gasarad mig tubig, lisod kayong tubig dire.
Son, dire son ba? Ah, son.
Kulay gold ang kulay.
Son. Dira ba yan ba dito? Yan dito, oh, dito ba?
Ha?
Ito, sa babaw.
Dito ba?
Oh. Good.
Palangit.
Tarong nga ba? Tarong nga. Pakuha ng kahoy.
<laughs> Sa padto palangit. Ano dito, oh. <laughs>
Ali, mo ni siyang kuan, oh, mo ni siyang strawberry, wild strawberry.
Ang ba mo.
Ay, i-delete.
Ari, oh, mo ni siyang wild strawberry. Na, agay prating sa kita, puta.
<laughs>
Mo ning wild strawberry, kita na mo. Ah, masilas na mo, ani. Na, bahala mo. Oh, ano na ko? Ayun na lang.
Yun, oh.
Oh, sige.
Na, di na, dili na.
Oh, ikaw.
Onya, onya.
Ano ito mo kaya nagko ng tubig ba?
Oh. Ah, si Jive, oh, mo lang gini among dili tamad dire, kami tanan tamad.
Boto mo ikaw raman. <laughs> Gago ka.
<laughs> Ako, kami lang dong ni Jive ang dili tamad.
Ay, may gamay-gamay sa imong kabuang ha.
Si Hari lang si Jive ug si Aldrin ang di tamad dire, gapaning kamot lang gid mi dire.
Na.
Pero karing upat dire oh.
Taning ka.
Mga tamad gid di ba?
Oy! Gago, dili mi tamad.
<laughs> Ari isa oh, masakiton.
Gago ka.
<laughs> Ari siya oy, di gini tamad oh. Oh.